Happy Live Good morning, guys. So, 18 months na po ako sa Live Good. 18 months na nakapokus. So, kung gusto mo ng malaking resulta, especially dito sa Live Good, dapat nakapokus ka. Wala kang ibang iniisip na ibang company, wala kang ibang mga online business kung gusto mo ng malaking resulta. Pero hindi naman bawal yung mga side hustle na online or kung ano man yung side hustle mo. Wala namang bawal dyan, walang masama dyan. Kaya lang, ang sinasabi ko, kung gusto mo ng malaking result sa Live Good, mag-focus ka 100%. Aanhin ko yung mga side hustle. Kung pag nag-focus ako kay Live Good, ibibigay naman lahat ng income na gusto ko. Yung malaking income na gusto ko, kaya niyang ibigay. Kaysa yung marami akong side hustle na barya-barya, pero nagsasuffer naman yung Live Good. Hindi ko makuha yung income na gusto ko kay Live Good. Bale wala yung mga side hustle na yan kung hindi ko makukuha yung malaking income sa Live Good. Guys, ang income sa Live Good na naghihintay sa'yo, kapag nag 100% focus ka, milyon buwan-buwan. Totoo yan. Marami na po nakaka-experience niyan. Hindi lang po ako. For 18 months na focus, malaki na po ang binigay sa akin ni Live Good. Nagse-celebrate lang ako ng aking 18 months. So, tara, sunod na kayo rito. <laughs> So, sana guys, kayo rin ay magkaroon ng magandang result. Kasi lahat tayo, nangangarap tayo na umasenso, makatulong sa pamilya. So, deserve natin yung magandang buhay. Kaya lang, hindi lahat nga binibigyan. Kung gaano mo kagusto na makuha yung pangarap mo, ganun din dapat yung trabaho na ibibigay mo. Dapat focus ka, 100%. Napakahalaga po talaga ng focus. Kaya siguro guys, yun lang. Sana maging diamond ka o maging crown diamond ka, and see you at the top.